Isip ay isinusumpa mo ang sarili mong pinagkukunan. Ilang beses mong sinasabi, "Masyadong mahal, hindi kaya, hindi ko magagawa." Ang bawat isa sa mga pariralang iyan ay isang binhi na inihagis sa lupa ng iyong isip, at ang isip, na sanay na sumunod, ay eksaktong pinagyayaman ang iyong itinanim. Naranasan ko ito. May mga araw na sinikip ng takot ang aking dibdib, alam ko kung paano matulog na may mga singilin sa mesa at damhin ang bigat ng pangamba. Ngunit may isang araw, naalala ko na parang kahapon, nang hawakan ko ang isang singilin sa pagitan ng aking mga daliri, ipinikit ko ang aking mga mata, at, nang walang pagmamalaki, ay sinabi ng may matibay na paniniwala, "Ang Diyos ang aking walang katalo-talo na supply." Naramdaman kong kumalma ang aking hininga sa loob ko, na parang isang kapayapaan ang sumalakay sa lugar na dating may balisa. At hindi lamang ito emosyonal na kaaliwan, sa linggong iyon, isang halaga na hindi ko inaasahan ang bumalik sa aking buhay sa hindi inaasahang paraan. Hindi iyon salamangka, isa iyong batas na gumagana, isang pagbabago sa vibration. Ang pagkakaiba sa pagitan ng salitang sinabi ayon sa nakasanayan at salitang sinabi ng may pananampalataya ay tulad ng pagkakaiba sa pagitan ng isang kandila at isang parola. Ang una ay nagbibigay liwanag sa agaran. Ang pangalawa ay gumagabay sa mga barko. Kung nais mong ilapat ito sa iyong pang-araw-araw na buhay, magsimula sa pakikinig sa sarili na parang ibang tao ka. Magbigay pansin sa loob ng isang araw sa mga parirala na lumalabas sa iyong bibig, ang ti wala akong, ang i siguro, ang buntong hininga ng pag-aalala. Isulat ang lahat. Pagkatapos, pumili ng tatlong parirala na pinakamadalas mong inulit at gawin itong mga utos. Palitan ang ki wala akong pera ki ng i inaabot ako ngayon ng supply ng aking Diyos. Palitan ang i imposible ito i ng i binubuksan ng Diyos ang mga pinto para sa akin sa tamang panahon. Sabihin ang mga pariralang iyan ng malakas pagkagising. Ilagay ang mga ito sa salamin sa banyo. Hipuin ang isang singilin.